Yung presyo ng palay na mas mura pa sa presyo ng pagkain ng hayop. Ngayon lang nangyari ito. Ang nakikita na solusyon nitong mga polisiya na yan ay parang band-aid solution lang. At yun ay konsuelo de bobo kung sakali. Hindi pang food security. It is a sign of food insecurity. Matiyatiyaga ang taga Nueva Ecija, pero huwag niyo na po namin hintay natin na sa iba ang maisip na nila. Rodolfo Undan, sir. Ikaw ko ay Pangulo ng Umani, taga Nueva Ecija. At ang sinasabi nating Umani ay Utak Magsasakang Novo Ecijano. Nais ko pong maglahad ng konting nalalaman doon sa ibaba.
Sige po, go ahead.
Ang una, ang Rice Tariffication Act, RA 11203, at ang Agricultural Tariffication Act, RA 8178, as implemented, ay hindi talaga yung pananaw ng mga taga Nueva Ecija. Kasi po ang Nueva Ecija ay undisputed talagang rice granary of the Philippines. 155, 51,000 hectares na pinakamalaking probinsya sa buong Pilipinas ang napapatubigan dito sa ating, ang ikalawa ay yung Isabela. At nakita namin, itong mga magkasama namin magsasaka, nakita namin at na talagang naramdaman. Ngayon lang nangyari ito. Yung presyo ng palay na mas mura pa sa presyo ng pagkain ng hayop. Ang nakikita ng mga magsasakang Nueva Ecijano ay ang mga polisiya na tulad nito ay anti-farmers. Hindi makatarungan sa mga magsasaka at sa consumer.
Alam nyo, kung wala ang farmers, walang whole rice food chain ng mangyayari. Walang magpo-profit ng mga ibang actors kundi sa pamamagitan ng magsasaka. Samantalang sila, do sa rice tariffication law na yan, rice liberalization at yung pagbaba ng taripa, ay sila, tayo, ng mga magsasaka ng Nueva Ecija, no, lalo na, ang tinamaan. Eh bakit nangyayari ito? Nagtiis kami ng 6 na taon. Matiyatiyaga ang taga Nueva Ecija, pero huwag niyo na po namin hintay natin na sa iba ang maisip na nila. At dapat niyong malaman na ang Nueva Ecija pala, very productive. Nandyan lahat ang Department of Agriculture ay ando sa Nueva Ecija. Ito mga kasama natin, PhilRice, PhilMech, lahat ng mga Philippine Carabao Center, ang tinatawag na Science City of Muñoz, pag pumunta po kayo diyan, para kayong nagpunta sa, nakikita na niyo lahat ang dapat na teknolohiya na dapat gamitin dito sa Pilipinas. Bakit ang kalaban ng mga rice farmers, local rice farmers, ay yung importation? Talaga bang tayo sasandal sa importation? There is one alternative only, local production support. At yun ay dapat eh, isakatuparan na ngayon. Ang nakikita na solusyon nitong mga polisiya na yan ay parang band-aid solution lang. Mga pangsamantala. At yun ay konsuelo de bobo kung sakali. Hindi pang food security. It is a sign of food insecurity. Doon lang tayo umaasa sa imported na bigas. Kung kailangan kalimutan nitong importation, dapat kalimutan na hanggang maaga. Kung kailangan na tayo ay umasenso, dapat yung bigyan ng pansin ay yung main actor ng mga magsasaka, lalo na taga Nueva Ecija, na saan kung saan ang pinanggagalingan ng bigas sa Metro Manila ay dito sa Nueva Ecija. Iikot pa kami sa Tarlac, Bulacan, Pampanga, para makarating dito sa Nueva Ecija, 4.5 oras. Samantalang isang oras lang, kung tutirin mo, 100 kilometers, may tuwid na daan, nandun na sa Nueva Ecija, nandun sa Metro Manila. Yung mga taga Metro Manila, hindi na pupuntahan namin, buti doon nabibili sa bigas, ng bigas, doon sa Nueva Ecija. At yun ay napakamura. Eh, kaya ang posisyon namin, eh, kasi nung ako eh, bago lang ako, nung ako ay isang farmer, pero professional agricultural and biosystems engineer. At nag-assistant secretary rin ako ng Department of Agriculture. Naging NIA administrator at nagturo, naging profesor at presidente ng Pangulo ng Central Luzon State University. At nakita ko na talagang dehadong-dehado ang mga magsasaka. Kaya ako, pinili na nila para sabihin mo, ika, Doc Rudy, na ang aming kalagayan ay hindi na talaga, kung hindi malulunasan, eh, tayo, iba na ang ating gagawin. Eh, sabi ko, yung gobyerno ay pinipilit nilang paligayahin tayo, pero parang naliligaw na dapat eh hindi naiisip yung mga pagsandal sa pader doon sa mga dayuhan.